Itong National Security Council, abay kinumpirma na may mga indikasyon na nanghihimasok ang China para ho sa papalapit na May 2025 midterm election. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Kinumpirma ng National Security Council na may mga indikasyon na nanghihimasok ang China para sa papalapit na May 2025 national and local elections. Sa pagdinig ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na may operasyon na ginagawa ang Chinese state-sponsored sa Pilipinas, kung saan nakikialam ito upang manalo ang mga kandidato na sumusuporta sa China at sirain naman ang mga kandidatong tumutuligsa sa kanila. Sinabi naman ni Senador Francis Tolentino, ang mga ganitong aktibidad ay hindi agad nauunawaan ng publiko dahil umano nakahalo na ito sa social media. Bagay naman na kinatigan ni Malaya. Inihalimbawa ni Malaya na nakikita nila na maraming naratibo na lumalabas mula sa China na pinalalakas ng kanilang local proxy dito sa bansa. May ipinalalabas umanong pahayag ang Beijing na pareho din ang sinasabi ng local proxy sa Pilipinas. Inihalimbawa pa ng opisyal ang ginagawang balikatan exercises ngayon sa Pilipinas, kung saan may mga pahayag na mula sa China na ito raw ay isang banta sa ating regional peace and stability, kung saan gagayahin lang ng mga local proxies.
Ito, meron ba mga indicators being observed? NSC, you can butt in, suggesting foreign interference in the 2025 elections, particularly targeting candidates with strong pro-sovereignty or anti-China positions. Meron bang nakitang ganon? Na yung tinatarget ay yung mga anti-China at tinutulungan yung pro-China?
There are indications, Mr. Chairman, that information operations are being conducted that are Chinese state-sponsored in the Philippines and are actually interfering in the forthcoming elections.
So, ang ibig sabihin nito, may mga ongoing operations ang China para suportahan yung mga kandidatong gusto nilang manalo. Yun na, diretsong tanong ko.
Yes.
At kontrahin naman yung mga kandidatong ayaw nilang manalo.
Yes, there are indications of that, Mr. Chairman.
And at itong mga ganito mga pangyayari, hindi ito naintindihan kaagad ng sambayanan dahil ito'y nakahalo na sa social media, hindi mo na alam kung alin dito yung totoo. Is that correct?
That's correct, Mr. Chairman.
Samantala, isiniwalat din ni Tolentino sa pagdinig na pinopondohan umano ng China ang mga troll farm operations upang siraan hindi lamang ang mga personalidad na itinuturing na anti-China, kundi maging ang gobyerno ng Pilipinas. Ipinresenta ni Tolentino ang isang service agreement o kontrata ng Chinese Embassy sa kumpanyang Infinitus Marketing Solutions Incorporated para maging keyboard warriors, kung saan trabaho nito na magkomento sa mga post at magpakalat ng mga impormasyong pabor sa China.
Ipinakita rin ng senador na ang isang tseke na nagkakahalaga ng 930,000 pesos ay bayad ng Chinese Embassy sa korporasyon. May mga operasyon din ang keyboard warriors laban kay Congressman Ace Barbers matapos umano itong maglabas ng mga pahayag laban sa China. Pinaniniwalaan ni Tolentino na ang mga keyboard warriors na ito ay mga Pilipino na suportado ng China.
Si Infinitus ay tumutupad lamang sa kontrata. Meron pong keyboard warriors. Siguro, yung mga kababayan natin doon ang naging keyboard warriors. Hanggang ngayon, ongoing pa ho ito. Hindi lang ito doon sa Infinitus. Marami pa ho yan. Marami pa ho yan. Isang folder po yung dala ko. Marami pa ho yan. Hindi lang yan ang akala natin ay yun ang tunay na sentimiento ng mga nagpo-post at nagre-react. Eh, subalit, ito pala nagpapatunay na binayaran. Binayaran ng People's Republic of China para sirain hindi lang ang kredibilidad ng isang tao o namumuno, kung hindi ng ating bansa.
Sa hiwalay na panayam, sinabi ni Malaya na sisimulan na ng National Bureau of Investigation ang imbestigasyon kaugnay sa ibinulgar ni Tolentino ukol sa troll farm operations. Maghahanap naman daw ang National Security Council ng kaukulang kaso na maaaring isampa sa naturang kumpanya. Posible anyang mayroong paglabag sa Commission on Elections Regulations ang naturang kumpanya.
Cheque, may pinakitang mga ebidensya si Senator Tolentino. So, anong susunod niyan? Ang sunod niyan is for the law enforcement agencies to begin their investigations dito, no? Kasi meron itong local troll farm, no, na ginagamit di umano ng People's Republic of China to influence political discourse in the Philippines. So, I am very sure na may criminal, ano yan, criminal implications. So, it's the NBI who should now take a look at those things. Of course, nandito sila kanina. Siyempre, mandato nila yan, no? And they have to begin case build-up immediately. Magsisimula muna tayo dun sa Invictus, no? Infinitus, Infinitus. Ang usapan naman namin ever since nagsimula tayo na investigasyon dito sa Chinese espionage in the Philippines is to go where the evidence will, ano, bring us, no? So, depende dun sa kalalabasan ng investigasyon kasi nakita natin may cheque, merong kumpanya, may address. So, that's where the NBI can begin their investigation.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!